Morning, good morning. Ito ang ating tanghalian ngayon, Kajin Lemon. Nakabili ako ng yellowpin. Ayan o, yellowpin. Sasampalukan natin. Let's go, katayin natin, Kajin Lemon. Yan, lutuin na natin yung ating yellowpin, Kajin Lemon. Pakulo lang tayo, Kajin Lemon, ng tubig. Yan. Bawasan natin konti. Yan, Kajin Lemon, pakuluin lang natin tong tubig. Saka na natin lagay yung ingredients, yung mga kanya pangsahog. Ito yung mga sahog niya, Kajin Lemon, sibuyas, kamatis, luya, siling green, leeks, saka ito ang pampasarap, Kajin Lemon, bunga na sampalok, natural na sinigang. And then, lagyan natin ng talbos kamote. Saka yung ating isda. Let's go, lutuin natin. Pakulo tayo ng tubig. Yan, Kajin Lemon, pakuluan lang natin to, Kajin Lemon. Yan, Kajin Lemon, kumukulo na, lagyan na natin to. Yung mga ingredients. Itong leeks na to, lagyan na natin. Ay, yung sili. Mamaya na yung sili. Lagyan natin ng patis, Kajin Lemon, para may lasa na yung sabaw. Pakuluan lang din natin ulit ito, Kajin Lemon, para maluto. Yan, Kajin Lemon, maglagay tayo ng shrimp cube. Pandagdag, pampasarap. Yan. Kulong-kulo na, Kajin Lemon. Yan, no? Usok-usok. Yan, Kajin Lemon, kumukulo na. Lagyan na natin ng isda. Natin yung isda, Kajin Lemon. Ito. Hinaan natin yung apoy. Ulam na to maghapon, Kajin Lemon. Yan, Kajin Lemon. Lakasan natin konti apoy. Pan lang natin para maluto yung isda, Kajin Lemon. Ito yung sampalok natin, Kajin Lemon. Pakulan natin. Yan. Para sasalain natin, yan ang isasabaw natin, Kajin Lemon. Para natural ang kanyang asim. Yan, Kajin Lemon. Yan, tignan natin yung ating isda, Kajin Lemon. Kumulo na. Lagyan natin to. Sili. Yan. Pakuluan pa natin. Yan, Kajin Lemon, lagay na natin yung ating pang-asim. Ito. Yung kalahati muna lagay natin, Kajin Lemon. Baka masyadong maasim. Tikman natin.
Aha. Lagyan pa natin konti yung pangasim, Kajin Lemon. Ayan. Dito, huwag muna itapon to, Kajin Lemon. Pwedeng lagyan ng bagoong, sausawan. Ang Kajin Lemon. Saka natin maglagay ng si kumparing Agi. Yung hindi naglalagay ay bahala na kayo. Basta ako, lalagay ako konti. Pang kan. Dagdag sarap. Yan, saka natin tikman ulit. Aha, pwede na to, Kajin Lemon. Yung asim na saktong-sakto. Natin ng konting asin. Yan. Saka natin lagay yung kamote na, Kajin Lemon. Pwede na yan. Yan, ganun lang kasimple magluto ng sinampalukang yellowpin. Pare-parehas lang ang procedure niyan sa mga isda. Ay, sarap maghigop. Patayin na natin yung apoy, Kajin Lemon. Saka natin takpan para maluto yung kamote. Let's go, Kajin Lemon. Punta tayo shop. Ayan, Kajin Lemon, yung ating ulam for today. Lunch. Oh. Sinampalukang yellowpin. Ayan, Kajin Lemon. Ito yung ulo niya, oh. Let's go, Kajin Lemon.